Anak namin, yung bunso at panganay kasi walang pasok ngayon. Kasi holiday. Kasi Nonoy mag-deliver doon sa bayan ng Buhangin. Ayan.
Tagal ako nagkuwari, ito pa lang inilak ng katawan.
<laughs> Hindi lumaki yung katawan mo.
Tanghalian. Kami naman, ngayon lang kami. Kasi gikan ako sa biyahe.
Galing si Nonoy sa biyahe. Galing siya doon sa bayan. Nag-deliver siya kanina. Right, magandang umaga sa inyong lahat at panibagong vlog, panibagong araw naman tayo at nandito po kami ngayon sa ilog kasi nagkukwari kami kasi may nagpa-deliver na naman. At nadaanan ko yung kakmon. Ito yung kakmon. Yan oh, nakita yun na yung kakmon. Ito yung bulak ng kakmon. Yan oh, ganda. Maganda ang bulak ng kakmon. Ito yung kakmon. Ang bata pa ako, ito yung kinakain namin. Sobrang asim. Ayan. Lagyan mo ng kuan, sausawan ng asin ba. Ayan. Yan ang kakmon. Ayan oh. Maasim. At pupunta ako sa ilog. Kasi nauna na silang Nonoy. Nandun oh. At saka si Monmon. Yung bunso. Punta kami sa ilog kasi magkwari kami. Kasi may nagpa-deliver na naman ng graba or ready mix. Tulong si Monmon sa pagkukwari doon. Nagagamit na naman si Primo sa pagbiyahe ng buhangin ay ready mix. Wala pa kasing baha. Kaya tiis-tiis lang. Doon kami sa Linaw. Linaw magkwari ng buhangin tsaka ready mix. Pag magbaha, doon lang kami magsasaking sa gilid ng ilog. Pag walang baha, doon sa linaw, doon sa malalim.
Kahit malalim at maputik-putik, titiisin na lang namin. Kasi ito naman yung hanap buhay namin. Sobrang hirap talaga. Pero okay lang yun. Masaya naman kahit ganito. Kahit ganito yung buhay namin. Ito, iba rin ito. Iba na rin yan. At ito naman sa amin, yung buhangin. Naka-stack doon sa may linaw to. Kinuwari namin. Buhangin yan. Yan ang buhangin. At ngayon, stack kami para matuyo. Magaan na siya. Yan. Tatlo kami nag-stack dito. May nagkwari din dito. Yan o, kinuwari. Sa iba yan. Nagkwari. Kami, doon kami oh, yung nilagyan ng, ay dito lang, hindi doon sa kay Nonoy. Dito lang, lapit. Diri. Malayo doon. Diyan lang kami oh. Andun si Monmon oh. Tatalon yan. <laughs> Yung iba, dyan, nilagyan yan nila yan ng ganyan, yung kuwan ba, kawayan, nilagyan nila para yung sako, dyan lang ilagay nila. Yung kalabaw, nandun lang sa gilid. Nandun lang si Primo sa gilid. Dyan sa tinatayuan ni Nonoy, dyan. Dyan kami magkukwari ngayon. Yan. Stock kami. Para maya-maya, mag-deliver na si Nonoy. Alright. Friends, ngayong hapon na to, nandito kami ngayon sa ilog kasi nagkwari kami ni Nonoy.
Diyan kami magkwari, oh. Diyan sa may bubong. Sa may, bakawayan.
Ito ang mga hanap buhay.
Ito yung hanap buhay namin.
Pare, sa ilalim ng kuwan, sa ilalim.
Sa ilalim ng tubig. Tingnan niyo si Nonoy kung saan siya magkukwari. Kasi sobrang, sobrang hirap talaga dito sa ilog kapag wala ang ready mix dito sa gilid ng ilog. Tsaka buhangin. Kung may baha pa lang, yung may baha, dito lang kami sa gilid. Dito, yung mga ready mix dito lang sa gilid. Sa Bisaya pa, diri nitapok ang mga ready mix kapag may baha. Diyan. O, nandun si Nonoy. Oh. Diyan siya makakwari. Sa linaw. Diyan, oh. Naghanap siya kung saan yung mga ready mix. Yan, sobrang hirap talaga. Kasi walang baha.
Dito na tayo. Dito na tayo mga pwesto.
<laughs> At tulungan ko si Nonoy ngayon doon. Na may isda, Noy. Tanawa, isda. Nagkisi-kisi.
Dito na kunya makulon.
<laughs> Maliliit na isda. At makakwari muna kami kasi walang mag...
Kanina ang mga kasamahan ko, umuwi na sila. Nagtanghalian. Kami naman, uwi na kami. Kasi gikan ako sa biyahe.
Galing si Nonoy sa biyahe. Galing siya doon sa bayan. Nag-deliver siya kanina. Kaya wala na kaming ready mix, wala na kaming graba, sa Bisaya graba. Makakwari muna kami. Kasi kulang. Kulang yung ready mix. Bisaya graba. Yan. Nilagyan nila ng ganyan. May naglagay yung pinsan ni Nonoy naglagay sa kawayan para lagyan ng sako. Diyan sila mag saking.
Mahirap.
Yan.
Mahirap ang buhay sa probinsya.
Ganyan lang. Magkukwari si Nonoy at ilagay niya dyan sa sako. Yan. Oh. Mahirap talaga. Kasi may ihi pa ng kabaw at saka tae. Saka mix-mix. Halo-halo.
Halo-halo yung dumi pero okay lang yun. Tiisin na lang. Kasi kapag hindi ka magtiis, wala kang pera. Pero kung magtiis ka, magtiyaga ka lang, yan, makapira ka. Magkapira ka talaga. Ito yung hanap buhay namin sa ilog. Noon at ngayon, nagkukwari pa rin.
Walang pagbabago sa buhay na ito. Nonoy,
Punta tayo doon kahit mabasa tayo sa tubig.
kayod ng kayod.
Hindi lang mabasa yung cellphone na binigay ni Ma'am May Santos. Dito lang ako sa nababaw ba. Yan. Yan yung yan, kawayan. Palagyan ng sako. Saka tinalian doon. Oh, tinalian. Para hindi maanod. Yan. Whoops.
9 na taon ako nagkukwari na.
Maliit pa yung panganay namin.
Oh. Dito lang kami kukuha ng mga para makabili pa kami mga ano sa kailangan sa pagkain, asin, bitsin.
<laughs> Bigas sa kaulam. Ganyan talagang buhay.
Kung mayroong malakas na baha, dito lang namin sila sa gilid kukunin.
Diyan lang sa gilid, no? Ana, gilid.
Kasi siging ulan, siging ulan, walang baha.
Gilid ng ilog. Pero ngayon, wala nang baha. Kaya, dito na lang kami. Tiisin na lang namin. Tiisin na lang namin para may pangbaon yung mga anak namin araw-araw.
Ito isang pala, lo, ang mataas, lo.
Kunin ko yung pala.
Pala na mahaba.
Mahaba yung pala. Alright, kinuha ko na yung pala. Yung ganito. Yung may kawayan. Kasi naputol. Naputi. Yan, maliit na pala.
Alright, tutulong muna ako kay Nonoy. Mag-quarry muna kami. Nandito kami ngayon sa ilog at nagkukwari yung mga anak namin. Yung bunso, panganay kasi walang pasok ngayon. Kasi holiday. At si Nonoy mag-deliver doon sa bayan ng buhangin. Ayan, buhangin yan ang sinaking nila. Naghanda sila para mamaya pagbalik ni Nonoy, maghatid na ulit si Nonoy doon sa bayan. Ayan. Oh. Tumutulong sila sa pagsaking. Alright. Punta na si Nonoy doon sa bayan. Magde-deliver na siya ng buhangin. Kasi maya-maya, sobrang init na naman. Kaya, <clears throat> sobrang aga ni Nonoy mag-deliver doon sa bayan. Para hindi mainitan si Primo. Ayan. Alright, deliver na naman kami. Pangalawang biyahe. Ay, agsabon. Nagamit na naman si Primo. Kasi tagal na standby si Primo. Walang deliver. Yan, paangat na. Galing kami nag-quarry. Tsaka nagpatulo kami. Patulo kami sandali lang. At sinaking namin agad kasi parang umuulan na naman ngayon.
Dito sa probinsya, ang mamigay isda ay niyo. Isda mo diha. Sa akin ay buhangin mo, buhangin.
Buhangin mo dyan. Kay Jocelyn Vlog, isda mo diha.
Yan po.
<laughs> Sa amin, buhangin mo diha. <laughs> Isda mo dyan. Buhangin mo dyan.
Kung may baha, hindi kami mahirapan na magkuan ano ng pala. Kailangan ng tubig. Kung may baha na malaki. Kung may baha, tiisin namin. Kung nag-order, hindi namin tanggihin. Eh, baka maka-order ng iba. Yung buhangin, yung ready mix. Hindi kami kakuha ng ready mix. Laki.
Sobrang hirap magkwari ng buhangin tsaka ready mix. Kaya tiisin lang muna. Kasi ganyan talaga ang buhay.
Ano kang ito madaan? Marami na pumunta sa ilog na
Sa Bisaya pa, kayod ng kayod para mabuhay ang pamilya. Kaya kahit sobrang hirap, tiisin na lang. Ayan, si Primo. Maangat na si Primo. Sige, Primo. Si bukas. Standby si Primo bukas. Relax si Primo bukas. Ayan. Oops.
Ang mais na mataas-taas na yung mga mais na tinanim nila dito.
Ito po ang daanan ng mga quarry boy.
Daanan ng mag-deliver ng buhangin.
Tagal natin quarry, hindi na lumalakas yung katawan.
<laughs> Hindi lumaki yung katawan mo. Kasi <laughs> sobrang hirap yung magkukwari.
<clears throat> Ito po ay nakabakante. Nakaakit na po ako ng 4 na sako. Pag linggo po na nagkakarga ako ng 2, isa. Ngayon, kumpletuhon ko po ang kalahating kubiko. Nagdala lang po ako ng 11. Ang 4 naman po yun ay kalahating kubiko ay 15 lang na pieces na sako.
Alright. Yan. Tingnan niyo pagbuhat ni Nonoy ng sako.
Sa ilalim na ng tubig kasi parang
Doon siya sa ilalim ng tubig magbubuhat. Kailagay niya dito sa
sa balikat.
balikat.
Ito, tingnan niyo po, mahirap man ang buhay. Kaya kakayanin natin ito para tayong mga pangbaon sa mga anak, para makatapos sila pag-aral, hindi sila na gano'ng magala-gala. Ito po ang buhay ko sa paghanap ng pera.
Ayan o. Binuhat na ni Nonoy doon sa ilalim. At nilagay niya sa balikat. Ayan.
Mahirap naman maghanap ng pera.
Sobrang hirap talaga kaya tiis-tiis mo na lang muna. Yan. Yan, iba din nagkukwari niyan. Ito, may kasamahan kami na nagkukwari din kanina dito. Yan. Yan, ready mix. Yan ang kanunoy. Buhangin. Yan ang buhangin. Yan pa sa ilalim ng tubig. Yan. Babalik na si Nonoy doon. Kaya tulong muna ako sa kanya.
Ano po gamay
Nandito na kami sa bayan. Nag-deliver na naman kami dito. Yan, si Nonoy, oh, driver.
Ah, tingnan mo ang buwan, ganda na bunga.
Ang daming bunga ng lansones.
Maraming hinog na buwahan.
Maraming hinog dito sa dinadaanan namin, maraming lansones.
Daming langaw kalabaw. Yan ang kwento ko ng mga bago-bago lang tanim ng first time ng bunga niya.
Yan ang rambutan. Yan, dinaanan namin rambutan. Ang dami ng hinog ng rambutan. Sobrang tamis yan kasi sobrang hinog. Ang ibang lansones, meron ng hinog. Yung iba naman, oh, hilaw pa. Yan, oh. Diyan sa taas, oh, hilaw. Meron pang hilaw. Yan, oh, lansones, hilaw. Wala pang hinog. Yung iba naman, yung nauna, hinog.
Parang malangawan.
<laughs> Langaw ng kalabaw, oh. Sobrang daming langaw dyan sa likod ng kalabaw.
Susok sa ilong.
Yung saging, oh. May hinog ng saging, hindi nakuha nila. Nandyan sa taas. Yan. Ay!
Tukod na mo dito.
Alright, nandyan si Jimar.
Paano to yung lubi kay para na kay na mo yakuton.
<laughs>
Na, nakuha na? Ha?
Maghakot ng niyog.
Wala pa nako kay kula.
Galing sa Sword Village si Jmar. Alright. Yung ibang kwan, oh, ibang rambutan, wala pang hinog. Taas, oh. Hilaw, yung iba, hinog na. Alright. Malapit na kami kay Kabongot na bahay. Ay, yung rambutan dito, oh, sobrang hinog. Oh. Kita niyo? Yung rambutan dito sa dinadaanan namin dito sa bayan, oh. Oh, sobrang dami sa itaas. Ayan, oh. Rambutan yan. Sobrang dami. Sobrang hinog. Oh. Shout out. <laughs> Shout out pala yung nag-deliver ng beer na beer. Yan.
Yan, sobrang daming hinog. Yan, oh, sobrang tamis na yan.
Wala man mo ani.
<laughs> Yan, alright. Dito na kami, dinadaanan namin yung bahay ni Kabungot. Alright, nandyan. <laughs>
Eh!
Nandyan yung bahay ni Alas. Dinadaanan namin. At saka si Jimar nandito sa Kabungot.
Ina ka kuha tong isa ka punuan kay makaluto na ko.
Mineral mineral lang mi ba? Di mi mainom og kanang mga nawasa god.
Lagi, bawal man na ni Jimar. Padala.
Padala day.
Ni Danilo.
Para kuan haligi sa kuan kamalig.
Yes, barangay ni. Alright. Yung manok, oh. Ni Cute Lola. Yan, oh. Yan, angkal.
Ina na.
Yan. Alright. Yung plastika, nandito yung plastika, no? Sobrang dami yung mga plastic. Ito yung staka ng plastic dito. Dito sa bayan. Yan, oh. Sobrang daming plastic. Yan. Yan. Yung mga kahit anong, yung mga, ano, yan. Ano ito na eh? Yung mga ano eh. Plastic, tsaka yung kinakalawang na kwan ba? Yan, oh, mga plastic. Ito yung stakan. Plastic. Yan, oh. Yan.
Tapal me.
Yan. Yung mga sasakyan na tagal na ba, yung nasira yung mga sasakyan dito. Alright.
Ma'am Zika Sid at saka si Sir Role Sid. Ma'am, nakuha na namin ang tira sa Palawan, tulo no? Imlulier.
Yeah.
Sa Imlulier. Maraming maraming salamat, ma'am. Nakuha na namin, na inipon-ipon namin kung wala kaming kwari para makakuha po kami sa ipon-ipon namin na mga pangkain namin, panggastos sa araw-araw namin kung wala kaming mga kwari.
Gastos.
Ang kwari, ganito, na lang, kung walang order, wala po
Weather lang.
kwari.
Weather ang kwari namin. Kaya maraming maraming salamat, Ma'am Jessica Sit at saka ni Rolly Sit.
Maraming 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 salamat, ma'am.
Sir, maraming salamat po sa binigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat. Alright.